Mabalik tayo kay Pastor Quiboloy, no?
Mm.
Ah, sa tingin nyo, eh, may karapatan tumakbo si Pastor Quiboloy bilang senador at makakatulong ba siya sa pagsolusyon ng korupsyon dito sa Pilipinas?
Oo naman. Kasi disciplinarian siya and again, you know, ang kanyang base ng kanyang um, ng kanyang um, yung root ng kanyang pagkatao is connected sa Panginoon.
Hmm.
Then nakita niyo naman kung paano niya pinakil- pinalaki ang K O J C.
Yes.
So ako nga eh, yung mga nagsasalita dyan, na nagsasalita ng pangit about, about him, ano mo ba napatunayan niyo na <laughs> para pintasan niyo yung mga nagawa ng ating Pastor Quiboloy?
Mm.
Di ba?
Tama.
Parang yun si, sino yan? Si Risa Hontiveros, di ko nga siya matawag na senator eh. Kasi may kaibigan ako na humingi ng tulong sa kanya, sumulat sa kanya. Yun, si ano, si Distressed Mother, sinulatan sila nun, hindi nila pinakinggan. Eh di, di ba dapat for the women sila?
Hmm.
So how can I, uh, how can, you're not even, uh, hindi ka dapat dyan. Sa totoo lang.
Samantalang si Pastor Quiboloy, ang daming natutulungang mga bata.
Yes! Ang daming natutulungan. Tapos sinatry na.
Hindi lang mga bata, kahit hindi ka kasama sa miyembro ng kanilang simbahan.
Mm, mm, totoo, totoo.
Alam nyo, pag nagsama-sama yung mga candidates natin sa P D P Laban, sila Senator Bato, Senator Bong Go, tsaka,
Mm-hmm. Mm.
Philip, Salvador.
yan. Basta yung nasa P D P Laban na galit sa korupsyon at galit sa droga, may posibilidad, yung tinanong ko sa inyo kanina, kung pan, pwede ba maging first, uh, first world country ang Pilipinas.
Mm. Mm. Yes.
So pwede, no?
Pwede.
Kasi ang kailangan lang naman natin yung may uh, political will, katulad ni P R R D, eh, yung mga sumusunod, sumusunod kay P R R D, katulad ng sa P D P Laban, sino ba ba ay iiduluhin yan kundi si P R R D, kaya nga sila nandun.
Will, exactly. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
So kung yun ang mga iboboto natin, may pagka, may pag-asa siguro tayo.
Yes, alam mo, ang Pilipinas naman, may sistema naman.
Mm.
Ah, ginugulo lang yan ng korupsyon.
Yeah.
Maganda naman ang ano natin, ng, yung sistema natin. Di ba nga, kaya nga tayo, na ba, na-colonize tayo ng different country, dapat ang ganda-ganda natin.
Mm.
Kaso nauunahan lang, pag na, nailantad na, tapos yung leader na nandyan, mukhang pera.
Yes. Mm. Doon nag, doon nagsisimula.
Di ba? Eh, kaya nga yung corruption ngayon, billion-billion. Kasi nga naman, yung mga nakaupo, bilyonaryo. Di ba?
Bilyonaryo.
Sarap.
Tsaka hindi lang ma'am, hindi lang billion ah.
<laughs> Trillion.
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 Oo nga, trillion na pala.
Oo.
Sorry.
Nag-upgrade na po sila.